Hello po mga kalodi, kamusta po kayo? Sana po ay okay kayo. At syempre po, God bless po sa lahat ng ating mga subscribers, gayon din po sa ating mga viewers. And for today, mag-a-update lang po tayo tungkol po sa mga nagtatanong kung kamusta na po si Kimba, yung ating Geely Coolray. No? So samahan niyo po ako today sa lakad natin, bonding with Kimba. Okay?
Hindi ko alam.
So yun nga po, sa mga nagtatanong, dami po nagko-comment nga dun sa ating vlogs kung kamusta na daw po ba si Kimba. Ano po? So siya po ay four years na, and for now, ang alam ko po siya yung may pinakamataas na kilometer range sa buong Geely. Hindi lang po sa Geely Coolray. So makiki-confirm na lang po, o kaya kung sakaling may mas mataas sa kanya, just comment down po below dun po sa ating uh, sa ating vlog na ito, ano. And for now, sa mga nagtatanong, siya po ay one hundred thousand na four hundred fifty-seven kilometer. Okay, so hindi ko po kayo na-update agad nung sa ika one hundred thousand kasi nga po I've been so busy these past few days, kaya ganun, ano. Well anyway, uh, for today po, share ko lang sa inyo sa kanyang one hundred thousand kilometer. So far po ay wala pa po siyang problema. Even yung pong kanyang aircon, ganun pa rin, katulad pa rin nung bago pa siya. And very remarkable po talaga yung kanyang ride, very smooth pa rin. Sa katunayan nga po nung ginagamit ko siya, o kaya pag ginagamit ko siya, eh hindi po ako naninig bago coming from an electric vehicle, ano. So alam naman po natin pag electric vehicle, very smooth at very responsive po nung kanyang takbo. So nung isang araw po kasi na aksidente po ako, na flat po yung ating sasakyan. So dahil nga emergency. At uh, hindi po ako masyadong nag-adjust coming from an electric vehicle kasi nga po halos hindi naman kasing bilis, pero napaka-smooth tsaka napaka-responsive talaga ng takbo niya. Ganon. Ganon po siya kaganda yung performance. Kaya after four years, I could say na na-surpass ni Geely yung expectation ko. At the same time, yun na rin po sigurong mga naka-Geely po, especially yung mga naka-Coolray, siguro they would agree sa sinasabi ko pong ito, ano, na after uh, one hundred thousand kilometer range, halos wala akong nakitang differences.
Simula nung na-purchase ko po siya. No? So, yun po. Alam nyo naman po yung kwento if you are going to look at uh, some of my vlogs. Kaya lang naman po ako nag-switch ng sasakyan sa electric vehicle dahil nga po mas mura, at the same time yun na rin po talaga ang ang need ngayon, ano? So lagi ko po yung nababanggit na I'm always promoting electric vehicle, pero po lagi po akong fanatic ng mga sasakyan ng Geely. Sa katunayan nga po, meron pa tayong Geely Okavango, no, para magamit din po pang family, at the same time sa business na rin po. So that's my story na gusto ko lang pong ibahagi sa inyo. And uh, kung tatanungin niyo po ako kung even up to now, I, I'm very satisfied sa performance po ni Geely Coolray. Okay, so that's all for today mga kalodi. Short update lang po yan. And uh, i-update ko pa po kayo sa mga susunod nating bonding with Kimba. So, God bless po. Bye-bye!